And lastly, number 3, joy is anticipating God's faithful acts. Magdudulot ng kagalakan sa iyo ang pag-asa mo na tiyak na kikilos ang Diyos kahit hindi mo pa nakikita sa ngayon. Sabi sa Salmo 126:5-6, sila nagtatanim na lumuluha ay mag-aaning tuwang-tuwa. Ang umalis na lumuluha na may dalang binhi na itatanim ay babalik na masaya na may daladalang mga ani. Wow! Ito ay picture ng mga taong bagamat nahihirapan ay umaasa naman na tapat ang Diyos na kikilos sa kanilang buhay. May mga luha sa kanilang mata pero sa kanilang puso ay may kagalakan dahil anticipated nila na may gagawin ang Diyos. Ang sabi sa talata ay alam nila na sila ay mag-aaning tuwang-tuwa at babalik na masaya na may daladalang mga ani. So ano na lang gagawin nila? Magtatanim. Ibig sabihin, kikilos sila ayon sa anticipation nila. Kung ina-anticipate nila na i-bless sila ng Diyos, ina-anticipate nila na aani sila ng sagana kahit pa nga tagtuyot, ay ngayon pa lang ay magtatanim na sila. Kaibigan, tandaan mo ito. Ang pananampalataya ay hindi nasa isip lang. Ang totoong pananampalataya ay maaapektuhan kung paano ka mamuhay. Magbubunga ito sa iyo ng pagkilos base sa pinapanampalatayanan mo. Kung hindi ka magtatanim, ay wala kang aanihin. Kung gusto mo ng probisyon ng Diyos, ay hindi mo lang basta sasabihin na nananampalataya naman ako sa Diyos, may darating. Mali, kaibigan, hanggat may kakayanan kang magtrabaho, magtrabaho ka. At mula sa iyong pagtatanim, ay sisiguraduhin ng Diyos na ikaw ay aani dahil sa pagtitiwala mo sa Kanya. Ang ibig sabihin ay pabubungahin niya ang mga gawa ng iyong kamay. Now, ano ba ibig sabihin ng anticipation? Ang anticipation kasi ay nabawasan na ang kahulugan ngayon sa pagiging feeling of expectation na lang. Pero sa original na kahulugan nito ay may kinalaman ito sa action at preparation. Ang ibig sabihin ay to anticipate is to foresee and act in advance of. Ang ibig sabihin ay nakikinita mo na ang mangyayari ayon sa pagkakilala mo sa Diyos. At dahil doon ay ngayon palang kikilos ka na. Ang anticipation ay pagpapakita ng pananampalataya. Ang ibig sabihin ay kumikilos ka sa paghahanda dahil alam mong darating ang inaasahan mo. Si Noah ay nagsimulang gumawa ng arko dahil anticipated niya ang pagdating ng baha kahit hindi pa siya nakakita ng baha dati. Kaya nga sabi sa Hebrews 11:7, dahil sa pananampalataya, pinakinggan ni Noe ang babala ng Diyos tungkol sa mga bagay na mangyayari kahit hindi pa niya nakikita. Kaya gumawa siya ng isang barko para mailigtas niya ang kanyang sarili at ang pamilya niya. Ang anticipation ay pananampalataya na mangyayari ang mga bagay na sinabi ng Diyos na pinapakita mo naman sa iyong paghahanda sa pagdating ng araw na iyon. Halimbawa, kung pinapanalangin mo ang kaligtasan ng iyong asawa, ina-anticipate mo na ang kaligtasan ng iyong asawa kasi kalooban ng Diyos na tayo ay maligtas. So ano ang gagawin mo? Naghahanda ka na para sa araw na iyon. Tuloy-tuloy ka mananalangin para sa iyong asawa. Mamahalin mo siya ng walang kondisyon. Bagamat meron siyang ugali na hindi mo gusto, ay ipapakita mo sa kanya na binago ka na ng Diyos. Ikaw ay very submissive na sa kanya. Ina-appreciate mo siya. Kapag may kausap kang iba ay binibuild up mo siya. Hindi mo siya sinisiraan sa mga tao. Ang nakikita mo ay ang kanyang potential at hindi ka lagi nakatingin sa kahinaan niya. Magiging mabuting example ka ng patience, kindness, and self-control. Kung meron siyang mga goals o plano sa buhay, ay suportahan mo siya at magpapakita ka ng totoong interest para sa kabutihan niya. Kung meron mang pagtatalo, ikaw ang unang magpapakumbaba para hindi na lumaki ang diskusyon. Mauuna ka magpatawad. Bakit? Kasi para mahikayat mo siyang sumama sa'yo sa church. Pero kahit na pray ka ng pray, pero hindi mo hinanda ang iyong sarili sa pagbabago, naku, mahirapan kang dalhin ang iyong asawa sa Panginoon. Sabi sa Hebrews 11:1, ang pananampalataya ay ang katiyakan na matatanggap natin ang mga bagay na inaasahan natin. At ito ay ang pagiging sigurado sa mga bagay na hindi natin nakikita. Wow! Ang anticipation ay picture ng 10 tao na nag-pray na magpadala ang Diyos ng ulan. Kaya lang, isa lang ang nagdala ng payong. Yung nagdala ng payong ay ang taong nag-a-anticipate. Siya ang taong may pananampalataya. Siya ang taong sinasabi sa talata na merong katiyakan na matatanggap natin ang mga bagay na inaasahan at sigurado siya sa mga bagay na hindi nakikita. Kaya kaibigan, simulan mo mag-anticipate sa gagawing pagkilos ng Diyos dahil sa siya ay tapat. Kaibigan, ang anticipation ay maipakikita mo sa maliliit na hakbang na ginagawa mo. Halimbawa, sa araw-araw na pagbabasa ng Bible at pakikipag-usap sa Diyos, ginagawa mo ang paghahanda dahil ina-anticipate mo ang gagawin ng Diyos na paggamit sa iyo para sa kanyang kaharian. Ina-anticipate mo na balang araw ikaw ay magiging leader at gagamitin ka ng Diyos. Noong araw ay sinabi ng Diyos na gagamitin niya ako para sa kanyang kaharian. Hindi ko maintindihan ito dati pero nagsimula ako ihanda ang aking sarili. Araw-araw bago ako pumasok ay nakikipag-usap muna ako sa Diyos sa pamamagitan ng pagbabasa ng kanyang salita. Gusto ko malaman kung anong direksyon niya para sa akin. Pagkatapos nito, habang ako naman ay papasok, ay makikinig ako ng CD ng sermon. Tapos pag uwi ko ay ganun din. Makikinig ulit ako sa preaching mula sa CD. Pag uwi ko naman ay magre-research ako sa internet. Tapos ipiprint ko lahat ng nire-research ko at babasahin ko yon. Tapos kinabukasan, ganun ulit.
Inaral ko din ng Biblical Foundation, tapos nag-enroll din kami sa GLC noon para mas lumalim ang pagkakilala namin sa Panginoon. Nagsimula na din akong umiwas sa mga barkada na may tendency na humila sa akin pabalik sa pambababae. By God's grace ay tinulungan din ako ng Diyos na umalis sa isang relasyon na hindi naaayon sa kalooban niya. Now, bakit ko ito ginagawa? Kasi ina-anticipate ko na gagamitin ako ng Diyos. Now, imagine mo kung sinasabi ko na naniniwala ako na inutusan ako ng Diyos na gumawa ng alagad. Pero hindi ko naman hinahanda ang sarili ko. Ni hindi ako seryoso sa pakikipag-usap sa Kanya araw-araw. Ni hindi ako nag-a-attempt na praktisin ng gospel tract at magbahagi ng mabuting balita. Ito ba ay matatawag na faith? Ito ba ay matatawag na anticipation? Hindi. Kaibigan, hindi ka magkakaroon ng joy kung wala kang anticipation sa gagawin ng Diyos sa'yo kung susunod ka. Kahit nga hindi mo pa nakikita ito sa ngayon. Sa kabaliktaran, mananatili ka na lang na palaging may takot at palaging malungkot. Hindi mo mararanasan ang pagkilos ng Diyos sa iyong buhay kung paano nag-anticipate ng victory si David mula sa laban niya kay Goliath. Hindi mo mararanasan ng ganoong pagkilos sa buhay mo. Kung paano nag-anticipate si Abraham sa gagawin ng Diyos kay Isaac, kahit pa ito ay isacrifice niya sa bundok ng Moriah, ay hindi mo ito mararanasan. Marami kang mamimiss na gagawin ng Diyos kung patuloy kang matatakot at magdududa. Hindi magiging lubos ang iyong kagalakan. Kaya kaibigan, simulan mo palaguin ang iyong relasyon sa Diyos. Sumali ka sa ating online discipleship group upang makapagpalakasan tayo at maihanda ang ating sarili sa paggamit ng Diyos sa atin. Sabi sa Salmo 27:13-14, ngunit naniniwala ako na mararanasan ko ang kabutihan niyo, Panginoon, habang ako'y nabubuhay dito sa mundo. Magtiwala kayo sa Panginoon, magpakatatag kayo at huwag mawalan ng pag-asa. Magtiwala lamang kayo sa Panginoon. Kaibigan, naniniwala ka ba na mararanasan mo ang kabutihan ng Panginoon? Kung oo, ay simulan mong sumunod sa Kanya. Kung sinabi niya sa iyong ingatan mo ang iyong purity, antayin mo ang inyong kasal, ay gawin mo. Bakit? Kasi anticipated mo na kikilos ang Diyos para magkaroon ka ng satisfying at fulfilling relationship. At maiingatan ka niya mula sa mga unnecessary pain. Kung sinabi sa iyo ng Diyos na maging honest ka sa mga transaction mo, ay sumunod ka. Bakit? Kasi naniniwala ka na kahit mas maliit ang kita ngayon, pero hindi ka naman nandadaya, ay kikilos naman ang Diyos para bigyan ka niya ng reward at provision sa iba't ibang paraan. Kung sinabi sa iyo ng Diyos na maglingkod ka sa Diyos at gamitin mo ang iyong time, talent at treasure para sa Kanya, ay sumunod ka. Bakit?
Kasi ina-anticipate mo yung dakilang paggamit niya sa'yo. Ina-anticipate mo na sa tulong ng Diyos ay matutupad mo ang layunin niya para sa iyo. Kung sinabi ng Diyos na maging tapat ka sa iyong asawa, ay gawin mo yan. O kaya sinabi ng Diyos sa iyo, huwag mong hiwalayan ang iyong asawa, naku, sumunod ka. Bakit? Kasi ina-anticipate mo na balang araw may gagawin ang Diyos sa iyong marriage para ito maging matibay. In the meantime, ay hinahanda mo naman ng iyong sarili para dito. Pag sinabi ng Diyos na iwasan mo ang chismis, mag-submit ka sa authority, mamuhay ka ng may contentment, makipag-reconcile sa taong kaalitan mo, at tanggapin mo yung disiplina ng Diyos, ay gawin mo, kaibigan. Bakit? Dahil anticipated mo na sa lahat ng pagsunod na gagawin mo ay may gagawin ng Diyos para sa iyong kabutihan. Kaibigan, tandaan mo palagi, obedience brings blessing. Disobedience brings curse. Si Corrie ten Boom ay Kristiyano na naninirahan sa Netherlands noong panahon ng World War II. Nung nagsimulang usigin ng mga Nazi ang mga Hudyo, ay ang pamilya nila Corrie ay nagdesisyon na buksan ang kanilang tahanan para sa mga Hudyo. Kaya lang, sila ay nahuli at dinala sa concentration camp. Sobrang hirap ng kalagayan nila sa camp. Pero nakita ni Corrie ang pagkilos ng Diyos. Naalala niya na ginamit ang kanyang pamilya para makapagdala ng kaluluwa sa Panginoon habang naroon sila sa camp. At kahit na masama ang kanilang kalagayan, ay nagsagawa si Corrie at ang kapatid nito na si Betsy ng palihim na worship service. Dito nila nasaksihan ang pagbabago ng mga prisionero. Bago mamatay si Betsy ay sinabi nito kay Corrie na makakalaya na sila sa bagong taon na darating. At si Corrie ay inanticipate niya na darating ang araw na iyon. At ganoon nga nangyari dahil isang himala na nagkaroon ng clerical error. Siya ay pinakawalan isang araw bago ilagay sa gas chambers ang lahat ng mga prisonero na kasing edad niya. Pinatay lahat ang mga prisonero na kasing edad niya, pero siya ay nakaligtas. Alam mo si Corrie, ginugol niya ang natitira niyang buhay upang ipahayag sa maraming tao ang ginawa ng Diyos sa kanilang buhay. Kaibigan, ang istorya ng buhay ni Corrie ay isang paalala sa atin na ang joy ay wala sa sirkumstansya ng buhay, kundi nasa relasyon natin sa Diyos. Sabi ni Corrie ten Boom, "You can never learn that Christ is all you need until Christ is all you have." Kaibigan, rejoice in God's works. Sabi sa John 20:20, pagkasabi niya nito, ipinakita niya ang sugat sa mga kamay at tagiliran niya. Labis na natuwa ang mga tagasunod nang makita ang Panginoon. Hindi sinabi dito sa talata na labis silang natuwa dahil nakita nila ang kanilang sarili.
o ang kanilang sirkumstansya. Hindi. Ang sabi ay labis silang natuwa dahil nakita nila ang Panginoon. Kaibigan, ang Panginoong Hesus ay hindi lang pinagmumulan ng ating joy, kung hindi siya mismo ang ating joy. Kaya kung ikaw ay nalulungkot, tingin ka sa salitang Joy o joy. Ang ibig sabihin ng J ay Jesus at ang ibig sabihin ng Y ay you. At ang ibig sabihin naman ng O ay wala. So ang ibig sabihin ng Joy o joy ay kapag walang anumang bagay na nasa pagitan mo at ng Panginoong Hesus, ito ay Joy o kagalakan o joy. Sa kabaliktaran naman, kung merong anumang bagay ang humaharang sa iyo at sa Panginoon, ay hindi mo mararanasan ang totoong Joy o joy. Kaibigan, marahil gusto mo magkaroon ng joy sa buhay. Tingin ka sa Panginoong Hesus. Sabi sa Bible ay ang kagalakan ng Panginoon ang ating kalakasan. Ibigay mo ang buhay mo sa Kanya ngayon. Tanggalin mo yung anumang bagay na humaharang sa iyo at sa Kanya. Gusto niya magkaroon ka ng malapit na relasyon sa Kanya. Manampalataya ka na siya ang nagbayad ng iyong kasalanan sa krus at pag ginawa mo ito, patatawarin ka sa lahat ng iyong kasalanan at ibibilang na anak ng Diyos. Ipahayag mo sa Kanya ang iyong pananampalataya sa pamamagitan ng panalangin. Kahit nasan ka, sabihin mo ito sa Kanya. Panginoong Hesus, inaamin ko na ako po ay makasalanan. Patawarin niyo po ako. Nananampalataya po ako na ikaw ang nagbayad ng aking kasalanan sa krus. Ngayon nga ay binubuksan ko na ang aking puso. Pumasok ka at manahan sa akin. Tinatanggap kita bilang aking Panginoon at tagapagligtas. Simula ngayon ay tatalikdan ko na ang aking kasalanan. Tulungan mo po ako na mas makilala ka at lumago ang aking pagmamahal sa iyo. Amen. Sa ating pagtatapos ay iwan ko ito sa iyo. Sabi ni Rick Warren, "Joy is the settled assurance that God is in control of all the details of my life. The quiet confidence that ultimately everything is going to be all right, and the determined choice to praise God in every situation." Kaibigan, simulan mong magpakagalak sa mga pagkilos ng Diyos sa iyong buhay. Una, alalahanin mo kanyang pagliligtas sa iyo sa iba't ibang paraan. Bilangin mo mga pagpapala na ibinigay niya sa iyo. Bilangin mo mga panalangin na sinagot niya nung ikaw ay nanghingi ng tulong sa Kanya. Pangalawa, tingnan mo mga taong naapektuhan ng iyong buhay. Sino-sino sila at paano sila nagpasalamat at nagpuri sa Diyos. Pangatlo, anticipate mo ang gagawing pagkilos ng Diyos sa mga bagay na pinangako niya kahit nga hindi mo pa ito nakikita sa ngayon. Ihanda mo iyong sarili dahil darating ang araw na yon. Kaya nga, rejoice in God's work. At pag ginagawa mo ito, magkakaroon ka ng overflowing joy. God bless.